Pero alam mo, natatakot ako ngayon eh.
Bakit, pare?
Kasi pare, decade of exploring eh. Kung naipasok yung 4-point play, may plano pang ipasok yung Blitz 3.
Exploring, tama. 4 points. Blitz 3.
Naku, eh, baka i-explore ito ng mga kasama natin sa dating nilaruan natin PBA.
Mhm.
Baka i-explore nila. Ang magiging concern dito is papaano naman yung mga players na who applied before them, Norman Black, Alex Compton. Ang daming gustong maging local eh. Biro mo, hindi na pa sa pag-aano, eh yung Alex Compton nga pare, ang galing magtagalog. Nakalimutan na ata umingles eh.
Magaling, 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 magaling Tagalog.
Nakalimutan na ata umingles eh. Eh, hindi katulad ng ibang mga Phil-Ams na ang tagal na rito, hindi pa rin marunong magtagalog. Si Compton marunong na pero hindi mabigyan-bigyan. Kahit si Coach Norman, ang tagal na rito, apat, ilang dekada na, magsi-70 na si Coach Norman.
Oo.
And yet, hindi, siyempre, ang nationality niya pa rin ang basis. So, dahil bakit? Magiging presidente to, magiging mahirap, ay, magkakagulo. Baka mamaya the following day, may magpipiket dyan na ano, na kokontrahin itong panukala na ito na gagawin. Kaya medyo ito kailangan matinding konsultasyon na kailangan nilang gawin kung sakali. Hindi ako pabor, hindi ko ayokong gawing pabor. Kung gusto nila, dagdagan nila ng import, pare, kung dalawang ano, gawin nilang tatlo, isang African, tapos dalawa pa, magdagdag, maging tatlo, pero wag naman gawin local.
Correct.
Kasi siyempre at the end of the day, kailangan ang locals ang mag-grow eh.
Correct, correct, correct.
Yung locals ang mag-grow dahil we're getting there, maganda rin, nasasanay na tayo unti-unti sa mga malalaking tao, matatangkad na tao, singitan nila ng isa, or gusto nila all import. Magtayo sila ng isa pang conference para lang sa super open ng laban. Yung wala ng silipan, pwede rin ganun. Pero lagi, yung liga na para sa locals, nape-preserve yun, yung reinforce, nandyan, at saka yung open conference or what, kung anong tinatawag nila, unlimited height category. Sige, pero as added attraction, sige. Gusto nyo, walang tanungan, kahit na ano, open, isang liga, puro open lang, wala nang tanungan ng ano, gusto nyo, only height, only ano, okay lang. Basta nag-agree silang lahat, nag-agree lahat, bakit hindi, di ba?